Sinabi umano ng isang Chinese general na ang rason kung bakit hindi nila magawang salakay ng mga kalaban ng kanilang bansa tulad ng Pilipinas, Taiwan at Japan ay dahil sa
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na sinabi umano ng isang Chinese general na ang rason kung bakit hindi nila magawang salakay ng mga kalaban ng kanilang bansa tulad ng Pilipinas, Taiwan at Japan ay dahil sa presensya ng US military sa Pasipiko. Inamin ng Vice Chairman ng Central Military Commission ng China na si General Zhang Youxia na kaya hindi nila magawang atakihin ng mga kalaban ng People's Republic of China ay dahil sa Estados Unidos. Sinabi rin ng Chinese General na hindi umano kayang pantayan ng People's Liberation Army ang kakayahan ng US military kahit mas marami pa ang mga aktibong personnel at barko nito kumpara sa US military. Inamin din ng Chinese General na hindi nila mapapantayan ang experience ng US military sa pakikipaglaban at marami din umanong kaalyado ang Estados Unidos tulad ng mga miyembrong bansa ng North Atlantic Treaty Organization. Iniulat naman ito matapos hinimok ng Estados Unidos ang China na itigil na ang nakagawian nitong panggigipit sa ibang mga claimants sa South China Sea na legal na nag-ooperate sa loob ng kani-kanilang exclusive economic zone. Sa isang magkahiwalay na pahayag, sinabi ng Estados Unidos at European Union Mission sa Pilipinas na sila ay nakikiisa sa paggunita sa 7th anibersaryo ng Arbitral Award na pumabor sa Pilipinas na kung saan nireject ng Permanent Court of Arbitration ang malawak na maritime claim ng China sa South China Sea. Sinabi ng delegasyon ng European Union sa Manila ng landmark na 2016 Arbitral Award na pumabor sa Pilipinas ay itinuturing nilang isang kapaki-pakinabang na basihan tungkol sa pag-aayos ng maritime dispute.
Sa pamamagitan ng tagapagsalita ng Department of State ng Estados Unidos na si Matthew Miller, hiniling ng Washington sa komunistang bansa na itigil na ang mga ginagawa nitong panggigipit at panggambala sa karapatan ng mga bansa na i-explore ang kani-kanilang exclusive economic zone. Sa isang pahayag na ibinahagi ng US Embassy sa Manila, sinabi umano ni Miller na muling pinagtitibay ng Estados Unidos ang July 2020 policy nito tungkol sa maritime claim sa South China Sea. Sinabi niya na patuloy na hinihimok ng Estados Unidos ang China na sundin ang international na batas na makikita sa 1982 Law of the Sea Convention at wakasan na ang panggigipit nito sa mga ginagawang freedom of navigation at overflight ng ibang bansa na legal na nag-ooperate sa rehiyon.
Samantala, sa ibang mga ulat,
Sinabi sa isang report na hindi umano umobra ang ipinagmamalaking Sendou J-20 stealth fighter jet ng People's Liberation Army Air Force sa Naval Surface-to-Air Missile System ng Japanese Navy sa East China Sea. Sinabi sa report ng Japan Maritime Self-Defense Force na detect umano ng isang warship nito sa East China Sea malapit sa Senkaku Island ang dalawang Chinese J-20 fighter jet habang nagsasagawa ng maritime patrol ang Japanese Navy sa lugar. Sinubukan pa umanong itaboy ng Japanese Navy ang dalawang Chinese aircraft at binala ng mga ito na huwag pumasok sa exclusive economic zone ng Japan, ngunit dire-diretso ang paglipad ng mga fighter jet patungo sa Senkaku. Ayon sa pahayag ng Japan Maritime Self-Defense Force na hindi umano pinakinggan ng mga Chinese pilot ang kanilang babala, kaya nagpakawala ng isang surface-to-air missile ang Japanese Navy upang takutin ang mga Chinese. Iniulat naman ito matapos sinabi ng Chinese state media na pinaalis umano ng China Coast Guard ang isang barko ng Philippine Coast Guard at isa pang Filipino vessel malapit sa pinag-aagawang Scarborough Shoal sa West Philippine Sea noong mga nakaraang araw.
Ang Chinese Coast Guard ay hindi nagbigay ng karagdagang impormasyon sa kanilang pahayag, ngunit ito umano ang pinakabagong insidente na nangyari sa pagitan ng CCG at Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas at Chinese government ay paulit-ulit na nagbabangayan nitong mga nakaraang buwan dahil sa nasabing bahura na kung saan ay iginihit ng Manila na nasa loob ito ng exclusive economic zone ng bansa. Pareho din nagpalitan ng mga akusasyon ng Pilipinas sa China tungkol sa mga ginagawang agresibong maniobra ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea na naging dahilan naman upang ipatawag ang isang Chinese diplomat sa Manila. Nauna nang sinabi ng China at Pilipinas na maghahanap ang dalawang bansa ng mas maayos na komunikasyon at management tungkol sa mga nangyayaring insidente sa West Philippine Sea, ngunit tumaas pa rin ang tensyon matapos pinili ng Manila na palakasin ang pakikipag-ugnayan nito sa Estados Unidos. Inaangkin ng China ang halos buong South China Sea na kung saan dumadaan ang mahigit sa 3 trilyon dolyar na halaga ng mga kalakal bawat taon, kabilang ang mga lugar na inaangkin din ng Pilipinas, Brunei, Indonesia, Malaysia at Vietnam.